Kumusta po kayong lahat? Isang paalaala po itong ating maririnig hango sa salitang bicolversion. Tara, pakinggan po natin ta. An sakuyang liwanag nagliliwanag sainda nin pagdagos, aram man mo ini o dai. Sa mga oras nin banggi, an saimong mga kaisipan parating nabiribid, dawa kapahapahamak. Dawa ngani namamatean mo na garo ka napapatos nin kadikloman, giromdoma na an kadikloman asin liwanag pareho sa sakuya. Yaon ako saimo, asin an sakuyang pagkamot saimo dai nanggad nasusudya. Kaipuhan mo an liwanag kan sakuyang presensya orog pa ki sa kaipuhan mo an liwanag kan aldo. Kun an dalan sa atubangan mo garo madiklom asin makatatakot, ika makakapagtiwala pa man giraray sakuya na giyahan ka. An paglakaw sa paagi nin pagtubod kapareho kan paggamit nin radar tanganing maaraman an dalan na dapat mong lakawan. Imbes na magprobar na mahiling an mga panganoron nin kadihan nin kasigurohan sa enotan, isentro an saimong mga mata sa sakuya. Pwede kong ipahiling saimo an sarong dalan pairing sa enotan kun saen garo mayo. Dugang pa, mantang naghihingowa kang magdanay sa komunikasyon sa sakuya, an saimong kalag nagbubukas sa sakuya. Dawa sa tahaw kan saimong pakikipaglaban, an sakuyang mamomotan na presensya makakapano kan saimong kalag nin mainit na kaugmahan. Dawa an kadikloman bakong madiklom sa saimo, asin an banggi maliwanag siring sa aldo. An kadikloman asin liwanag magkapareho saimo. Salmo 139:12. Huli ta kita naglalakaw sono sa pagtubod, bakong sono sa pakahelang. Ikalawang Corinto Kapitulo 5 bersikulo 7. Ipaisi logod sako kan aga an saimong daing kapantay na pagkamot, huli ta ako nagtitiwala saimo. Tukdoan mo sako an dalan na dapat kong lakawan, huli ta sa saimo itinataas ko an sakuyang kalag. Salmo 143:8. Ituruhak niyato an satuyang mga mata ki Jesus, an kagpon asin parasangkap kan satuyang pagtubod, na huli kan kaogmahan na ibinugtak sa atubangan niya, tinios an krus, na hinamak an kasapganan kaiyan, asin nagtukaw sa too kan trono nin Dios. Hebreo Kapitulo 12 bersikulo 2.
Guys, kung nagustuhan po ang videos na 'to, bisitahin ninyo ang Celso Llorente channel ko. Pa-like, share naman, guys. Follow natin at subscribe. And papindot na din ang bell. Maraming salamat po.